Magandang umaga po ulit. Yan, nakikita ko na kayo, <laughs> kaya batiin ko po kayo ulit na isang good morning. Sana po ay nasa maayos po na kalagayan ng bawat isang pamilya na represented dito ngayong umaga. Nakita po namin kung paano kayo, ano, no, ano yung sitwasyon po ninyo. Alam po namin na maraming medyo nahihirapan ngayon hanggang ngayon, naglilinis pa at nagtatanggal pa ng mga putik-putik sa mga bahay, yung mga iba pati gamit, pati damit, ano. Thankfully, hindi nagtuloy-tuloy na yung ulan at ngayon medyo maganda naman po ang panahon at ipagdasal natin na patuloy na maging maganda ang panahon ng ilang buwan pa o ng ilang taon pa. At kami naman po ay patuloy lang nag-iisip paano pa po pwedeng makatulong. Natutuwa din po ako dahil sa pagpunta ko dito, alam ko na lalo na sa ibaba, medyo marami pa talagang kalat at debris, burak na kailangan linisin. Pero sa nakita ko po, marami na rin pong nalinis na, na-clearing at na-flushing na rin po. Kaya ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga mula po sa mga residente natin hanggang sa ating barangay officials. Alam niyo, yung kapitan po ninyo, si Kap Gab, talagang napaka-aktibo at hindi kayo pinabayaan. Kasagsagan ng bagyo at ulan, nandun po siya. Nasa evacuation site, bumababa sa ground, at good morning po ulit sa ating lahat. <laughs> Gaya po ng sinasabi ko kanina, maraming salamat sa mga opisyales po ninyo sa barangay. Sina Kap Gab, mga kagawad po natin, pati lahat ng barangay staff po natin. Nakita ko po na hindi sila nagpabaya, talagang nagtrabaho po sila. Panahon na nangangailangan po kayo, hindi nila kayo pinabayaan. At pati yung koordinasyon ng city government natin ay naging maganda. No, masasabi ko talagang basta maganda po ang koordinasyon ng ating barangay ngayon. Maya-maya, patawag sa amin si Kap Gab, may report sila, pati sa incident command post natin. Sa akin mismo, nagre-report siya. Sinasabi ko ano yung mga pangangailangan ninyo. Kaya sa totoo, medyo naging mahirap, ano, pero naging mas mabilis kahit papaano yung mga response at yung mga aksyon natin sa tulong ng inyong pong barangay. Kaya sa barangay officials natin, Kagawad, maraming maraming salamat po sa inyo. Magpasalamat din po tayo sa mga kasama natin sa local government dahil talagang nakita naman po natin yung ginagawa nila hanggang ngayon, clearing, sa flushing po natin na mas mabilis kumpara sa mga una nang dumating na bagyo dito sa Santolan. Marami pa tayong kailangan gawin. Humingi po kami ng tulong at kooperasyon ng bawat isa. Pero ako po Nagtitiwala na magiging maayos din po ang lahat at magiging normal na po ang sitwasyon sooner rather than later po. Kayo po ay nandito dahil kayo po yung mga lumikas, mga nag-evacuate. Kayo po yung mga kinailangan mag-evacuate dahil talaga tumaas. Okay ka lang dyan? Okay lang? Sige po. Sige, bilisan ko na lang bagong cellphone. Mga nag-evacuate po kayo, kaya talagang nag-isip tayo ano ba yung pwede pang itulong. Alam ko naman po, natanggap na natin yung mga relief goods sa tulong ni Congressman Roman, yung DSWD Food Packs, tulong ng City Council natin, yung mga food items, sa hot meals na alam ko, hingi rin ako pasensya sa inyo dahil may mga oras po na talagang late dumarating yung mga hot meals natin. Kaso siguro mauunawaan naman po yun dahil talagang ang lawak po ng relief operation na ginawa po natin panahon na naka-evacuate lahat. 21 evacuation sites po tayo sa buong Pasig. Nasa more than 10,000 ang evacuees natin. Ibig sabihin, sa isang araw, ang hinahanda naming pagkain po ay nasa 30 to 40,000 plus meals per day. Kaya talaga medyo mabigat din po. At naubos na nga po lahat ng manok sa Jollibee, naubos na po natin. Pati sa McDo, totoo po yan, halos naubos po natin ang lahat. Punta kayo sa tindahan nila, wala na kayong mabibili kasi naubos na ng KD para sa evacuation sites natin. Pero lahat naman po yan, pati yung food items, non-food items, sleeping kit po, hygiene kit, ay para naman po talaga yan sa inyo at tulong po yan mula sa lokal na pamahalaan. Pero nakita po namin na marami talaga ang pamilya na medyo nahihirapan, yun nga, gamit na kailangan palitan, bahay na kailangan na ipagawa, pati yung mga damit po ninyo, marami siguro baka na-wash out, nasira, kailangan ng palitan. Kaya minabuti po namin sa tulong ng City Council po natin at sa pag-aproba po nila ay meron tayong karagdagang tulong pinansyal o financial assistance para sa mga pamilya na nag-evacuate. Kaya sana makatulong po ito. Maraming salamat kina Councilor Angelo, kina Councilor Saibel, Councilor Maro, si Councilor Tito po. Parang, Konsi Buboy, anong ginagawa niyo dyan? At i-special mention ko po dahil talagang kahit may konting karamdaman, hindi po nagpapaawat. Councilor Cory Raymundo, maraming maraming salamat po.
At panahon na kailangan natin ipa-approve itong tulong pinansyal, agad-agad, on the same day, special session po sila kaagad para aprubahan po. Kaya sana makatulong po, sana magamit natin sa mabuti itong konting dagdag tulong po. At sa bawat pamilya po nandito, God bless, ingat po tayo parati. At bilang panghuli, makalimutan ko pong banggitin, sigurado po yung mga ibang kapitbahay natin, lalo na yung medyo mas mataas ng konti, o baka yung iba, mga kapitbahay niyo talaga, pero hindi na po nag-evacuate. Hindi po natin sila maisasama sa financial assistance na ito dahil wala po silang green card. Pero hindi pa rin po natin sila kakalimutan. At sa kasalukuyan, lahat ng affected area sa Pasig City ay nag-house-to-house relief operations po tayo. Namamahagi din po tayo ng mga food packs at kung ano pa pong tulong ang pwede natin ibigay. Hindi rin po natin sila kakalimutan. Baka lang po tanungin kayo, pakipaliwanag na lang po natin. Antayin lang po natin. Sigurado naman po, sa barangay, may nakita ko, nag-iikot din po, kasama din ng staff ni ako. At lahat po, sa tulungan lang po tayo. Pwedeng itulong, gawin po natin. Ano, muli po sa inyong lahat, maraming salamat sa pakikiisa sa clearing and flushing operations natin. God bless.
Hotel India.
Saan ang pila ng parador dito? Ma'am, saan ang pila ng parador dito? Hindi po. Ito po. Nasa akin.